Yan, may customer tayo rito. Ang pangalan niyan, Marlon. Ah, hindi yan na kano. May kulay lang buhok. Nagbe-blend sa damit mo. So, may problema to. Ang problema nito, ano problema mo?
Wala.
Walang jowa. <laughs> Since birth ba yan? Since birth, hindi naman. Ha?
Wala na.
<laughs> Kala niyo, bibidyo ko yung motor niyo eh. Ang problema niya, wala siyang jowa since birth. Dito nga, bibidyo mo ako. Pero ang problema talaga, yung motor niya, ayaw umandar kahapon pa. Di ba kahapon pa? Pinark niya sa labas, kala ko naman napagtripan. So, explain natin na uh, tapos papakita ko, demo rin natin paano gawa ng paraan na parang ano ba tawag dito? Pang emergency lang para mapaandar nyo. So, papakita natin. Dito sa ilalim nito, ayan, ito yung uh, left uh, switch nyo. Meron ditong parang switch yan na apat ang terminal. So, pakihawak lang. No? Ano, pista pa. So, ganyan yan, naka-cover dito. Kasi ayan, nakashoot dito. Tapos naka-cover. Pag hinugot nyo, asa may wire? Pag hinugot nyo, apat yung wires niyan. Explain ko lang ha, yung dalawa, para sa stoplight yan. Pag pinag-connect nyo, iilaw yung stoplight, lalakas yung stoplight nyo. Kasi pag hindi siya nakailaw, taillight lang yan. Tapos ito naman yung sa start. So, mangyayari kasi nga pag binibreak nyo ganyan, um, matigas talaga. Ah, magko-connect to. So, iilaw yung stoplight. At the same time, magko-connect din to yung sa start. So, doon ka lang sa likod. Susundutin ko yung stoplight, tingnan nyo kung lalakas ha. Yung mga anong lalakas. Ito yung malaking terminal mga reds. Lumalakas. Ayan na, lumalakas. Tapos yung kabila, dito ka lang ito. Nga, ayaw mi-start. So, gawin natin, i-short naman natin. Ito, ibig sabihin, ito sa stoplight, ito yung sa start, sa starter nyo. So, pag ayaw mo start, ayaw rumidondo man lang, ibig sabihin, nandito, or sa center stand switch. So, ayan na, ginamper natin. Try natin. Ay, yun o, amazing. Kahapon pa yan, ayaw mi-start. So, ngayon, may problema, palagi ko may problema pa to. Isa pa, isa pa ang problema yan, pero mo yung camera. Eto. Eto, ito, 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 ito. Pakita natin ha. Ito yung switch na may terminal. Ayun o. One, dalawa yung maliit sa taas, dalawa yung malaki sa baba. So, pag piniga nyo to, ayan o. Natin yung may metal.
Ah, magsho-short to, iilaw. Ito magsho-short. Ayan, magsho-short siya pag uh, nag-release yung metal doon. Para may start. So, tetest natin na, uh, tetester, gamitin natin ng uh, multitester kung nagsho-short siya pagka piniga. Pag hindi, ah, uh, nalilinis to. Mahal din kasi to pag binili nyo, minsan pre-order pa. So, baklasin nyo lang. Alam ko naka-Philip yan or basta matatanggal yan. Nabibiyak din yan. Uh, pwede nyo linisin yan. Pag nalinis nyo, uh, gagana yung mga contact niyan. So, yun. Kaya pag emergency, uh, hawak lang ulit, hawak. Kunyari emergency, wala kayong wire. Ganunin nyo na lang. May start mo ba, Pat? Ay, gaganin, bibigay ko ng dulo malakas kasi dito, dito. Try nung mahigpit. Ano dala-dala mo kasi? Dala lang ah. Kaya. Teka lang, ayaw ah. Ayan. Susi ba?
Oh.
Oh, kapag ayaw, expose nyo lang yung metal. Ah, hindi, ayaw magdikit eh, pero ganun lang yan. Ayan, ayan oh. So, pwedeng ganun. Pagdikitin nyo lang naman din, kasi may cover siya eh. Pag, pag sumayad yung dalawang metal, gana na yun. So, okay na. So, yun lang ang tip for today. Wala tayong customer today. Wala pa. Baka gusto nyo magpunta. Maluwag ang shop. Para may pambili kami ng ulam. Yan, thank you.